Nagdiwang ng misa si San Padre Pio ng may matinding damdamin. Maingat na isinagawa ang bawat aspeto nito. Ang kanyang pagdiriwang ng misa ay maalamat dahil maraming tao ang nagkwento na maaaring tumagal ito ng hanggang tatlong oras. Ang kanyang buhay ay malalim na nakaugat sa kanyang debosyon sa banal na misa. Pinagdiwang niya ito ng may matinding sigasig at karubduban, madalas na gumugugol ng mga oras sa paghahanda para dito. Ayon sa mga salaysay ng mga nakasaksi, sa panahon ng misa, si Padre Pio ay papasok sa isang estado ng espiritual na ekstasya at kagalakan, na ang kanyang mukha ay nagmistulang kahawig ng kay Kristo. Magandang araw po sa inyong lahat. Narito po muli ang inyong lingkod, si Doctor Jose Maria Alcasid. Halina kayo at ating sariwain ang mga katangian ng pagmimisa ni Padre Pio, kung gaano niya ito pinahalagahan at minahal. Manatiling nakatutok. Karaniwang gigising si Padre Pio bandang alas dose trenta o alauna ng madaling araw para maghanda para sa misa. Nagrorosaryo at nagdarasal sa kanyang upuan ng ilang oras. Ginugol niya ang oras na ito sa pagmumuni-muni at pagdarasal. Inihahanda ang kanyang puso para sa misa. Pagkatapos ay bababa siya sa sakristiya bandang alas kwatro ng umaga para sa kanyang huling paghahanda na tatagal hanggang alas singko ng umaga. Sa altar, halos tuloy-tuloy siyang umiiyak. Ang kanyang mukha ay nagbabagong anyo habang nag-aalay siya ng sakripisyo ng misa. Narito ang namalas ng isang saksi at sabi niya, "Nabasa ko sa kanyang mga mata ang pahiwatig ng isang ina na sumasaklolo sa paghihirap ng kanyang anak na lalaki na nasa entablado ng pagbibitay o ang scaffold, na nakita siyang namatay at humihikbi sa pagdurusa. At tahimik niyang tinatanggap ang walang dugong katawan nito sa kanyang mga bisig, na nakayanan lamang na magbigay ng kaunting haplos." Umiiyak sa si Padre Pio habang nagmimisa. Hindi lamang pag-iyak kundi isang malalim na di mapigilang paghikbi. Umiiyak siya mula sa kabuituran ng kanyang kaluluwa. Kapag hinahampas niya ang kanyang dibdib sa panahon ng Confiteor, uh, sa Latin, no? Ang, uh, sa Tagalog, inaamin ko sa makapangyarihang Diyos, no? O sa Ingles, I confess to Almighty God. At sa panahong ito, inaakusahan niya ang kanyang sarili sa lahat ng mga kasalanan na nagawa ng tao.
Ang mga misa ni Padre Pio ay madalas na mahaba, kung minsan ay tumatagal na mga oras. Hindi ito palaging pinahahalagahan ng mga mananampalataya, na lalo na sa panahon ng kanyang unang pagkakasaserdote nang siya ay umuwi noon sa Pietrelcina para magpagaling sa kanyang iniindang karamdaman. Gayunpaman, naunawaan ng kanyang mga tagasunod na ang kanyang mga misa ay hindi lamang isang regular na obligasyon, ngunit isang malalim na pagpapahayag ng kanyang pagmamahal at debosyon sa Diyos. Para kay Padre Pio, ang pagdiriwang ng misa ay kinasangkutan ng kanyang buong pagkatao. Ito ang pinakatanglaw ng kanyang araw at pinagmumulan ng kanyang lakas. Pagdating ng oras na magdaraos na ng misa si Padre Pio, magiging emosyonal siya na may buong kaalaman sa kanyang ginagawa. Ayon sa librong Padre Pio, The True Story, humantong si, P- si Padre Pio sa pasyon ni Kristo sa tuwing magdaraos siya ng misa. Bukod sa anumang merito sa kanyang sariling bahagi, naniniwala siya na pinahintulutan siyang muling buhayin ang pasyon ni Jesus sa isang dakilang paraan. Sabi niya, lahat ng dinanas ni Jesus sa kanyang pasyon, dinaranas ko rin, bagaman kulang hanggang sa makakayanan ng isang tao. At lahat ng ito, laban sa aking hindi pagiging karapat-dapat at pasasalamat na lamang sa kanyang kabutihan. Ibig sabihin, pasasalamat sa Diyos. Sa pag-iisip na ito, hindi katakataka na si Padre Pio ay napaka-emosyonal sa panahon ng misa. Kadalasang nakikitang umiiyak gaya ng pagsasalarawan ng isang individual na naranasang magmasid sa kanya. Sa altar ay nagbabagong anyo si Padre Pio. Ang kanyang mukha ay namumutla pero nagliliwanag at kung minsan ay naliligo sa mga luha. Matindi ang kanyang kasigasigan. May mga pagsakit sa, o paghilab ng kanyang katawan. Maya't maya niyayanig siya ng matinding matahimik na paghikbi. Ang buong kalahatan niya ay nagpapahiwatig sa atin kung gaano katindi niyang isinabubuhay ang pasyon ni Kristo. Tila ba ang panahon ay nakansela sa pagitan ng altar na iyon at ng burol ng Kalbaryo. Higit pa rito, isa pang dahilan sa likod ng paghaba ng misa ni Padre Pio ay ang kanyang atensyon sa detalye sa bawat rubric o yung tamang mga hakbang at paggalaw sa misa. Siya ay lubusang nalubog sa misteryo ng sakripisyo ni Kristo at masasaksihan siya ng kanyang mga tagasunod sa isang estado ng espiritual na kaligayahan at kagalakan na para bang siya ay kaisa ng Diyos. Sa panahon ng konsagrasyon o pagtatalaga, ang kanyang mukha ay lilitaw na nagbagong anyo at ang mga tao ay sumisigaw, Kamukha niya si Jesus. Si Padre Giovanni Baggio ay nagsabi, tila siya ay nagninilay-nilay sa bawat salita at nawawala sa kanyang sarili sa bawat pagkilos sa seremonya. Nagbabasa siya ng may damdamin sa mahina at halos pagod na boses. Hindi nagmamadali, binibigkas ang bawat salita ng malinaw. Ang konsagrasyon ay ang pinakamataas na punto ng misa para kay Padre Pio. At nabanggit ni Padre Clement Naef na si Padre Pio ay tila gumugol ng sampu hanggang labinlimang minuto sa pagsamba sa inilaan na tinapay at alak. Nang maglaon sa kanyang buhay, si San Padre Pio ay hindi nakapagpatuloy ng ganoong katagal na pagmimisa at ang kanyang mga misa ay halos isang oras na lamang. Dahil sa panahon kung saan siya nabuhay, ang misa na inialay ni Padre Pio ay ayon sa misal na umiral bago sa ikalawang konseho ng Batikano na tinatawag na Tridentino o Tridentine Mass na ipinangalan sa Konsilyo ng Trento. Sa bandang huli, binigyan din si Padre Pio ng pahintulot na umupo sa kabuuan ng misa dahil hindi na siya makatayo sa mahabang panahon. Ipinaaalala sa atin ni San Padre Pio na ang misa ay higit pa sa nakikita ng mata at nilayon ito upang dalhin tayo sa Kalbaryo, kung saan makakatagpo natin si Hesukristo, ang ating Panginoon. Ang mga misa ni Padre Pio ay hindi lamang isang ritual, ngunit isang paglalakbay ng pananampalataya na nag-aakay sa mga mananampalataya sa Getsemani kasama si Jesus, sa masakit na landas ng krus at sa huli sa kanyang muling pagkabuhay. Ang kanyang debosyon sa misa ay isang testamento sa kanyang sariling espiritual na paglalakbay at ang kanyang pagnanais na maging kaisa si Kristo. Ang kanyang mga tagasunod ay madalas na nag-uulat na nakadarama ng malalim na pakiramdam ng kapayapaan, kaaliwan at espiritual na pagbabago pagkatapos makilahok sa kanyang mga misa. Ang kanyang debosyon sa misa ay nagbibigay inspirasyon din sa marami na palalimin ang kanilang sariling pananampalataya at debosyon sa sakramento. At yan po ang istorya sa likod ng mahabang pagdiriwang ng misa ni Padre Pio. Um, seryoso siya at nagpahanda siyang mabuti para sa pagdiriwang nito. Kaya't uh, pinahahalagahan niya ito uh, tunay.
At uh, sana'y uh, nakapulutan po ninyo ng mga kaalaman ang uh, tungkol sa pagmimisa ni Padre Pio sa ating pagtatanghal ngayong araw. At kung naibigan naman po ninyo ang ating uh, pagtatanghal, mangyaring mag-like, magkomento, at i-share din po ninyo ang uh, video ito. At para sa inyo na bagong tagapanood, mangyaring mag-subscribe na po kayo ngayon din at uh, pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya o ang notification bell sa kanan nito. At uh, kung nais niyo po kami suportahan, mangyaring lumahok po kayo sa aming eksklusibong grupo ng mga buwanang mga taga-abuloy o donante na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, kung saan mapapakinabangan po ninyo ang benepisyo ng mga pagpapamisa para sa inyo na maaaring lingguhan o buwanan na naaayon po sa halaga ng inyong buwanang abuloy o donasyon. Ang mga misa po ay pinagdiriwang sa bansang Pransya at ito po ay misa para sa inyo. Ano po? Para sa mga buhay na tao. Hindi po ito para sa mga namatay. Ngunit maaari nyo namang isama sa inyong mga intensyon ang, uh, inyong mga yumaong mga minamahal sa buhay. At uh, bilang karagdagang mga benepisyo ay padadala namin kayo ng uh, uh, binasbasang larawan ni Padre Pio at medalya niya. Narito po, no? Malinaw po ba? Yan. At narito naman po ang medalya. Lalapit ko po, sana ay pasensya na kayo at hindi po malinaw. Ngunit uh, ayan po yung uh, dalawang benepisyo na maaari ninyong makamit pag, sa paglahok nyo sa aming eksklusibong grupo ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. At ang pagbibigay po ng donasyon ay sa pamamagitan via direct deposit po sa aming B D O account o kaya maaari din po sa GCash sa via bank transfer. At kung mas gusto po ninyo ay pwede rin po ang, sa aming personal na GCash account na nasa ilalim ng aking um, pangalan. Para sa mga karagdagang mga detalye, maaari rin po ninyong bisitahin ang aming website sa w w w dot ang tinig ni padre pio dot org, w w w dot ang tinig ni padre pio dot org. At kung nais naman po ninyong maghatid sa o magtanong sa amin at meron kayong mensaheng nais ipaabot sa amin, maaari po kayong uh, mag-email sa ang tinig ni padre pio at gmail dot com. Ang tinig ni padre pio at gmail dot com.
At sa punto pong ito, ako'y magpapaalam na po sa inyo. Naway naibigan po ninyo ang ating pagtatanghal ngayong araw at maraming salamat po sa inyong pagtangkilik at panonood. At para sa aming mga miyembro ng mga alagad sa Kalinga ni Padre Pio, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta sa amin. Bahala na po sa ang ating Panginoong Diyos na gantihan ang inyong kagandahang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.